Pero wag mo akong ginaganyan. Kahit gaano ka pakataas, wala akong pakialam sa ranggo mo. Di ba? Wala akong pakialam sa ranggo mo kahit ano ka pa, kahit general ka pa. Kahit ikaw pa ang hepe ng PNP, kahit ikaw pa yung pinakamataas sa buong mundo, sabi ko na nga ba? Kapag kinupal-kupal mo ako at ay napakan mo yung dignidad ko, magkamatayan na tayo. Di ba? Yun yun, yun yung prinsipyo na pinaglalaban ko mga kasama. Yan yung tinatawag na prinsipyo. Hindi yan mabibili ng pera kahit anong magkano mang pera yan. Tandaan nyo lagi na yung prinsipyo lang yung kaya mong ipaglaban sa buong buhay mo. At hindi pwedeng bilhin ng kahit magkano yun. Nagpulis tayo, hindi dahil lang sa pera. Tandaan nyo yan. Nung nag apply tayo ng pulis, ang dami nating pinagdaanan. Ang dami nating pagsubok para lang makapasok. di ba tapos ngayon Tapos ngayon na may, may pagsubok sa atin Ibebenta nyo yung prinsipyo nyo Kaya tayo nagpulis eh Kasi gusto natin maayos Pero ngayon Dahil hindi na maayos yung mga bagay-bagay Hindi na po pwede Alangan naman na magpupulis ka pa Kung hindi na maayos Anong kwenta mong pulis ka dyan Kung hindi mo na maayos Yung problema sa bansa di ba alangan naman na magbulag-bulagan ka na lang dyan para lang sa 29,000? Anong, nag, anong kwenta mong pulis, di ba? Kwentaan ako pero hindi mo ko pwedeng utusan ng mali. Kahit sino ka pa. Kahit ikaw pang presidente. Sabihin ko na nga sa'yo, kahit si Bongbong Marcos pang mag-utos sa akin ng mali, hindi ako susunod sa kanya kahit tanggalin niya akong pulis. Di ba? Ba't ako susunod sa kanya? Sino ba siya? Siya ba ang boss ko? Hindi ko, bo hindi ko siya boss. Ang boss ko, yung nagpapasahod sa akin. Sino bang nagpapasahod sa akin? Mga Pilipino. Di ba? Mga Pilipino ang nagpapasahod sa akin. Ba't ako susunod sa presidente? Ano ba siya? Presidente lang siya. Di ba? Ako, pulis ako. Pwede ko siyang arestuhin pagkawala siya sa serbisyo, Pagkawala siya sa pwesto niya. Di ba? kung walang pulis sa Pilipinas sino na lang mag-aaresto sa mga tiwaling opisyal na yan kaya tayo nagpulis para hindi tayo maging kakampi ng mga tiwaling opisyal tayo dapat nasagit na lang tayo mga kasama nasagit na lang tayo hindi pwedeng hindi pwedeng dahil presidente natin siya, siya na yung susunodan natin hindi pwedeng dahil presidente natin siya siya na yung susundin natin sa lahat ng bagay hindi po pwede yun Partisa ng tawag doon. Hindi porke presidente ka, susundin kita. Ano ka? Sino ka ba? Para sundin ko. Tama ka ba? Ang tanong, nasa tama ka ba? Para sundin kita. Di ba? Sabi ko nga ulit sa inyo, kahit presidente ka pa ng Pilipinas, kung mali yung utos mo sa akin, hindi kita susundin. Sino ka ba para para, para sundin ko, 'di ba? Pakinggan mo itong sasabihin ko, sir. Isa akong pulis ng Pilipinas. Pero hindi ako sang ayon sa ginagawa mo, sir. Di ba? Hindi ako sang ayon sa iyo. Kahit ano pang sabihin mo, sir, hindi ako susunod sa iyo. Kasi hindi mo naman ako pulis eh. Bakit pulis mo ba ako? Pinapasahuran mo ba ako, sir? Hindi. Ang totoong may-ari sa propesyon ko, ang totoong nagpapasahod sa akin ay mga Pilipino, hindi ikaw. Presidente ka lang ng Pilipinas, pati nga ikaw, pinapasahuran namin eh. Sumasahod ka dahil sa pera ng Pilipino. Kaya isa, isa ka rin, katulad ka rin namin nasa serbisyo publiko. Pare-pareho tayo, sir. Hindi ka commander in chief lang dyan. Ikaw ay isang public servant. Di ba? Public servant ka. Dapat magtrabaho ka rin. Hindi ka boss. Tanda mo yan, sir, ha? Tandaan mo sir President Bongbong Marcos Tandaan mo to Isa kang public servant Pumunta ka dyan sa pesto mo para magservisyo Hindi para, para maging boss namin Dapat nga ikaw nagtatraffic dyan eh Dapat nga ikaw yung nasa gitna ng kalsada Nagtatraffic dyan eh Kasi nasa public servant Nasa public service tayo Hindi pwede yung presidente ka dyan ka nagma, Nagiging boss ka dyan Ano ka? Diba? Dapat leader ang tawag sa'yo hindi ka dapat nagiging boss dyan Sino pa 'yung mga official ng mga official ng PNP dyan? Dapat kayo 'yung nasa gitna ng kalsada, dapat kayo 'yung leader. Hindi kayo boss dyan na parang hari kayo dyan na nakaupo sa napakagandang upuan para mag utos lang. Dapat leader kayo eh. Dapat kayo 'yung nangunguna sa serbisyo. Hindi 'yung nag-uutos-utos lang kayo dyan Paano susunod yung mga tao sa inyo ay eh, kayo mismo hindi nyo alam yung trabaho. Di ba? Oh. Hamunin ko kayong lahat diyan. Sa mga general diyan na nakaupo sa napakagandang upuan. Sige, hamunin ko kayo. Alam nyo ba mag-serve ng traffic? Alam nyo ba? Alam nyo ba paano mag-traffic? Sa gitna ng traffic, sa gitna ng kalsada. Baka di nyo pa alam yan. General kayong tinuringan. Di nyo pa alam ang warrant of arrest. Putik. Warrant of arrest di mo alam Alam mo yung warrant of arrest? Pwede ka daw mag aresto Kahit walang warrant of arrest Putik, ano yun? Pwede, pwede na lang pala Kung magdampo yan kahit sino Bawal yun, nasa constitution yon, Mga kasama Bawal na bawal mag aresto Nang walang warrant of arrest Pero Kung meron namang preliminary investigation Yung kaso kung meron namang preliminary investigation kailangan ipakita mo yung warrant of arrest parang yung nangyari kay kay Rodrigo Duterte may nangyaring preliminary preliminary investigation mga kasama may nangyaring investigasyon tapos sasabihin nila arrestuhin kita kahit walang warrant of arrest pwede ba yun? hindi po pwede yun mga kasama kailangan ipakita mo muna yung warrant of arrest bago mo siya arestuhin. Bakit? Si Duterte ba tatakas ba yun kapag sinabihan mong may warrant of arrest siya? Hindi naman tatakas yun eh. Tsaka hindi naman manlalaban yun eh. Prosecutor kaya yun? Alam niya yung batas yun. Pero anong ginawa niyo sa kanya? Anong ginawa niyo sa kanya? Wala. Mali. Mali yung ginawa niyo sa kanya. Inaresto niyo siya nang walang warrant of arrest. At hindi nyo sinunod yung batas ng ICC ang sabi sa ICC pagkatapos yung maaresto yung isang tao dapat dalhin nyo siya sa competent judicial authority mga kasama Compet, competent judicial authority pero anong sabi ng administrasyon anong sabi ng administrasyon regarding that ang sabi niya ang sabi nila competent authority daw yung ay competent uh, judicial authority daw yung DOJ na nandun. Putik na yan. Anong klaseng pag-iisip yan mga kasama? Paano naging competent judicial authority yung DOJ? Ang DOJ mga kasama is uh, considered as... Um, extra jud uh, I mean, quasi-judicial. Quasi-judicial lang siya. Hindi siya fully competent judicial authority. Bakit? Korte ba ang ang DOJ? Korte ba ang DOJ? Siyempre hindi. Department of Justice is not a court. Ang sinasabi ng ICC, pagkatapos nyo mahuli si Duterte, dapat dalhin nyo sa sa competent judicial authority. Ano yung competent judicial authority na yan? In short, ang tawag dyan ay korte. Kahit anong korte sa Pilipinas, pwede. Pero anong ginawa? Dinala saan? ...Billiamor Air Base, mga kasama. Bakit? Korte ba yun? Siyempre, hindi korte yun. Walang walang judge dun eh. Sino magsasabi na tama o mali yung pagkaaresto niya kung walang judge? Siyempre, kailangan mo ng judge para... Pero, hindi nyo maluloko ang mga Pilipino. Ang akin lang, ang sinasabi ko lang is... ...mali yung pagkaaresto kay Duterte. Ang mangyayari dyan, mga kasama... ...kapag unlawful arrest or invalid arrest it's considered as papawalang bilanggo siya mapapalaya siya parang kaya nangyari kay Duterte kapag unlawful yung pagkaaresto sa kanya ang mangyayari sa kanya magiging invalid yung arrest niya, ibig sabihin kapag invalid yung arrest niya, mapapawalang bilanggo siya pwede siyang pabalikin sa Pilipinas patrolman ako tuturuan ko mga general, putik nakakahiya tayo Dismiss yung kaso, mapapawalang sala O, oh, yun, sabi Walang sala Si Rodrigo Duterte Kasi, mali yung pagkaaresto sa kanya Hmm, that's it Duterte, ibig sabihin, pauwiin na siya sa Pilipinas O, oh, galit na galit Kasi, mali yung sistema natin Mali pa yung mga mindset ng mga opisyal natin Ang daming mali sa Pilipinas Ang daming mali o patawag nyo ako ngayon sa krami Amunin ko kayo mga sir ha, Mga general Chief PNP This is for you sir Sabihin ko na sa iyo Ang sinabi mong statement na Kaya ang sabi mo sir Pag nagsasya po daw Hindi ibig sabihin masamang tao ka na Pampawala lang daw ng antok at puyat lang yon. Anong klaseng mindset yan mga kasama? Isipin nyo mabuti